Baka naman pwede kami umakyat ng ligaw.
Hoy, kayong tatlo ha. Ang kakapal ng mga mukha ninyo, aakit kayo ng ligaw na hindi pa nga kayo nakakapang toothbrush, ang babaho ng hininga ninyo. At saka pwede ba? Bago kayo maghanap ng mga kutis na kakainin ninyo, maghanap na muna kayo ng trabaho, nakakahiya kayo. Na magkaulam kayo.
Te, tama na.
Nay, inuubos na lang ho namin yung stock.
Ay nako, 10 taon mo nang sinasabi yan. Pag uwi namin dyan, hindi na pwede yan, ha?
Nay, 10 taon nyo na rin namang sinasabi yan, di ba?
Ha? Yaan mo na, anak. Ha? Tatapusin na lang namin tong huling kontrata. Malapit na. Eh, teka muna. Tsaka ikaw, di ba? Maiba tayo. Di ba natapos ka na accounting? Ba't hindi ka mag-apply sa bangko? Di ba? Oh, ay pan... Ay, oh, ito nga pala kapatid mo. Malaki na. Mag-hello ka. Oh, sige na.
Oy, oy, oy. Ikaw na nga bahala dyan.
Ayusin mo.
Ayoko na, ayoko na. Te, hindi ka ba napapagod sa ginagawa mong yan?
Okay na to, no? Delikado buhay ngayon. Kaya ikaw dapat mag-iingat ka, ha?
Eh, bago pa makapasok mga magnanakaw niyan, eh, umaga na.
Sige, sige. Ipagpatuloy mo yung panukala mong yan. Nang bigyan mo ng idea yung mga magnanakaw na yan. Halika na nga. Dito ka sa kabila. Baka mamaya madapa ka pa dyan.
Yes, ma'am.
Pare-pare, oh. Si Cecil, oh. Oo nga.
Ungas! Ano sabi mo?
Ate,
Wala.
Kayo? Niyo ba kami magkapatid, ha?
Hindi ah. Si Cecil lang.
talika na.
Baka naman pwede kami umakyat ng ligaw.
Hoy, kayong tatlo, ha? Ang kakapal ng mga mukha ninyo, aakit kayo ng ligaw na hindi pa nga kayo nakakapang toothbrush, ang babaho ng hininga ninyo. At saka pwede ba? Bago kayo maghanap ng mga kutis na kakainin ninyo, maghanap na muna kayo ng trabaho, nakakahiya kayo. Na magkaulam kayo.
Te, tama na. At patol.
Kabilaan niya, marami pa yan. Sakay, sakay na, sakay na.
Sige na, te.
Ingat ha, ingat.
O, pakiusog-usog lang, usog lang. O, ayos kayo dyan.
Excuse me.
Ay, Cecilia nga pala, tandaan mo, pag may magnanakaw o snatcher, yung laman ng bag mo, yung laptop, cellphone, pati laman ng pitaka mo, bigay mo na, huwag ka naman labanan, baka may masaktan ka pa. Mag-ingat ka.
Oo, ate. Salamat, ha. Eh, kung meron na isa sa kanila dito na magnanakaw, eh, alam niyo na ho kung anong nanakawin niyo. Okay po?
Ah, ganun ba? O sige. Mano ka muna nga, Andre, may gagawin lang muna ako, ha?
Ah, ate!
Smile ka nga. Oh. Oh, yan, tama yun, mag-shades ka. Nang matakpan yung kapangitan mo.
Ate talaga, oh. Ate, tama na yan.
Manong labas ka nga. Ikaw, bagong die.
Manong, pasensya na, ha.
Next in line.
Lalahatin mo yan? Sus, Maria Josep.
Katabi mo kapatid ko, umayos ka, ha? Sasamain ka sa akin, kilala kita. O, tas kayo nasa dulo, pwede dikit-dikit na lang kasi hindi kayo kasya sa frame ng cellphone ko, eh. Ayan, okay? O, maliwanag yan, ha? O, ipasok niyo sa mga kokote ninyo, nasa akin ang litrato ng pagmumukha ninyo. Subukan niyo magnakaw, isisend ko lahat ito sa NBI. May kaganon ako doon. Umayos kayo. Mano, mag-drive ka na maayos sa kapatid ko, nakasakay sa'yo.
Sige na, ate.
Mata mo lang ang walang latay kapag may nangyaring masama dyan.
Bye-bye na. Okay na.
Oy, susundin kita, ha? Mag-ingat ka, ha?
Sige na, ate.
Huwag kang kakausap ng kahit na sinong lalaki, ha?
Oo. Okay, bye-bye.
Ha?
Oh, bye-bye.